Mga kababayan, ito si TRILLANES, tumatakbong mayor ng Caloocan City. Nangangampanya siya sa may palengke. Wala pang twenty yung mga kasama niya. Karamihan siguro itong mga miyembro ng Magdalo. So wala pang mga purong Caloocan, baka wala pa oh. So baka itong mga bodyguard niya, baka hindi pa ito taga Caloocan. Wala man lang po pansin. Pansinin niyo naman mga taga Caloocan. Oh, yun yung lalaki, hindi man lang pinansin. Kasi dapat senador dati, dapat mas malakas ang sigaw. Punta naman tayo kay Malapitan side. Tingnan natin. Oh, madami-dami kay Malapitan, oh. So marami nga siya. Maraming crowd sa Malapitan. Kumpleto, may pawangwang pa, may ambulansya. Oh. Kung sakaling may ma-aksidente, mayroon ambulansya. So organized talaga. Basta iba talaga pag may budget. May police pa, naka-escort. Kumpleto, oh. Marami, mahaba, oh. Mahaba yung may mga kwan pa, oh, parang parada, oh. So marami. Oh, may nagtatapon pa ng candy at damit. So organized talaga. Parang kwan lang, yung parang float pag yung tuwing December sa sa mga sinihan, yung mga ganun. Naglabasan mga tao, akala ko may artista. Siyempre, damit ang pinagtatapon at candy, siyempre, maglalabasan talaga.